Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, isang napakahalagang balita ang dumating, literal at simbolikal. Sa Clark Air Base ngayong hapon, ligtas na lumapag ang pangalawang A T R seventy-two M P Long Range Maritime Patrol Aircraft ng Philippine Air Force. Ito ang isa sa pinakamodernong asset ng ating Air Force, isang eroplano na hindi lang basta pang transport o surveillance, kundi specially designed para sa long-range maritime patrol. At ang pagbili nito ay bahagi ng kontrata sa Elbit Systems ng Israel. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang buong istorya ng pagdating ng A T R seventy-two M P, ang mahabang journey nito mula Europa papuntang Pilipinas, ang specifications at kakayahan ng aircraft, at kung paano ito magbabago sa security posture ng Pilipinas lalo na sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ngayong hapon, eksaktong three thirty-eight P M, naglanding sa Clark Air Base ang pangalawang A T R seventy-two M P Long Range Maritime Patrol Aircraft. Sinalubong ito ng mga opisyal ng Philippine Air Force at Department of National Defense. Katulad ng unang unit na dumating ilang buwan na ang nakalipas, ang arrival ng ikalawang eroplano ay isang napakalaking hakbang para sa A F P modernization. Sa dalawang unit na ito, unti-unti nang lumalakas ang kakayahan ng ating Air Force na magsagawa ng persistent maritime surveillance at reconnaissance missions, bagay na noon ay limitado lang sa ating luma at maliit na fleet ng surveillance platforms. Pero bago ito dumating sa Clark, dumaan muna ito sa isang mahaba at masinsinang ferry flight journey mula Europa papuntang Asia at sa wakas, Pilipinas. Ikadalawamput tatlo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput lima umalis ang aircraft mula Turin, Italy, T R N, kung saan ito isinailalim sa final preparations. Unang stopover nito ay sa Hurghada, Egypt, H R G, matapos ang pitong oras na flight. Ikadalawamput apat ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput lima mula Hurghada, lumipad ito patungong Muscat, Oman, M C T, halos anim na oras na biyahe. Ikadalawamput lima ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput lima sunod na ruta ay mula Muscat papuntang Colombo, Sri Lanka, C M B, na tumagal ng mahigit anim na oras at kalahati.
Ikadalawamput-anim ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima lumipad naman ito mula Colombo papuntang Phuket, Thailand, H K T, sa loob ng apat na oras at kalahati. Ikadalawamputwalo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima at sa wakas, huling leg mula Phuket papuntang Clark Air Base, C R I C, sa loob ng halos limang oras at tatlumput siyam na minuto. Ang buong biyahe ay kinailangang hatiin sa limang legs para sa refueling, crew rest, at logistics support. Makikita rito kung gaano kahaba ang proseso bago makarating ang isang bagong aircraft mula Europa papunta sa Pilipinas. Ang A T R seventy-two M P ay isang long-range maritime patrol aircraft na base sa A T R seventy-two turboprop commuter aircraft, ngunit modified at fully equipped ng Elbit Systems ng Israel para sa military surveillance missions. Key features at capabilities. Seaspray A E S A radar, kaya nitong mag-detect ng surface ships at aircraft sa malawak na area, pati na rin mag-track ng maritime activities sa long range. Electro-optical, infrared, E O, I R, sensors para sa day and night surveillance, kahit mahirap ang weather conditions. Mission consoles onboard systems kung saan naka-install ang mga advanced monitoring at data processing tools. May crew na nakafocus dito para mag-analyze at mag-report in real time. Endurance, kayang magtagal sa ere ng walo hanggang sampung oras ng tuloy-tuloy, sapat para sa long-range patrol ng malawak na karagatan ng Pilipinas. Payload capabilities, may provisions ito para sa sonobuoys para sa anti-submarine warfare, at kaya ring mag-deploy ng survival kits o life rafts para sa search and rescue. Sa madaling salita, ang A T R seventy-two M P ay hindi lamang mata kundi pati tenga ng Philippine Air Force pagdating sa karagatan. Bakit critical ang pagdating ng ikalawang A T R seventy-two M P? Una, dahil ang Pilipinas ay isang archipelagic state na may higit pitong libo't anim na raan na isla. Mahirap bantayan ang buong teritoryo, lalo na kung kulang ang surveillance platforms. Pangalawa, dahil patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea. Dumarami ang reports ng incursions, illegal fishing, at iba't ibang activities ng foreign vessels sa loob ng ating exclusive economic zone. Ang A T R seventy-two M P ay nagbibigay ng kakayahan sa Pilipinas na makita, i-record, at i-report ang lahat ng ito in real time. Pangatlo, dahil sa regional security environment. Habang ang ibang bansa sa Southeast Asia ay may kanya-kanyang modern surveillance aircraft, ngayon ay unti-unti na ring nakakapasok ang Pilipinas sa parehong capability level. Ang A T R seventy-two M P ay hindi lang dagdag asset, ito ay force multiplier. Sa dalawang unit na nasa atin ngayon, mas mapapalawak ang coverage ng ating maritime domain awareness. Operationally, gagamitin ang A T R seventy-two M P para sa Regular maritime patrol sa Luzon Strait at Bashi Channel sa Hilaga. Surveillance sa West Philippine Sea, partikular sa mga lugar na madalas pasukin ng foreign vessels. Pagbabantay sa southern waters gaya ng Sulu at Celebes Sea, kung saan may problema sa piracy at smuggling. Search and rescue missions kapag may kalamidad o aksidente sa dagat. Bukod pa rito, ang surveillance data na makukuha ng A T R seventy-two M P ay hindi lang para sa Air Force kundi ibinabahagi rin sa Philippine Navy at Coast Guard, kaya mas mabilis ang joint operations response. Dalawa pa lang ang A T R seventy-two M P sa fleet ng Pilipinas, pero ayon sa plano ng Department of National Defense, posibleng madagdagan pa ito sa susunod na phases ng A F P modernization. Katuwang natin ang Elbit Systems sa integration ng Advanced Mission Systems, at may posibilidad din na mas palawakin pa ang partnership sa hinaharap para sa upgrades o dagdag na platforms. Sa tulong din ng mga kaalyado tulad ng United States at Japan, mas mapapabilis ang training at operational integration ng mga bagong asset na gaya nito. Sa kabuuan, ang pagdating ng pangalawang A T R seventy-two M P Long-Range Maritime Patrol Aircraft ngayong hapon sa Clark Air Base ay isang napakahalagang hakbang para sa Philippine Air Force at buong A F P. Mula sa Turin, Italy, hanggang sa Clark, Pampanga, dumaan ito sa mahaba at masinsinang journey bago tuluyang maging bahagi ng ating defense system. Ngayon, mas handa na ang Pilipinas na magbantay ng ating karagatan, mas kaya nating makita ang anumang banta, at mas malinaw ang ating commitment na protektahan ang ating soberanya. Ito ay hindi lang isang eroplano. Ito ay simbolo ng mas matatag na Pilipinas. Maraming salamat sa panunood, mga kababayan. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga latest defense at security news. Hanggang sa muli.